Siguro itong pinsan niya si Claire, pins, ito siguro pinsan niya si Claire, si Claire Castro. Kaya ganyan din siguro, baka galing, baka, baka galing lang sila sa isang puno, Vice President Sara Duterte. <laughs> Sa bagay ako mga insan ha, minsan naiisip ko nga rin yun eh, dati pa, paglabas nito ni Claire Castro, yung unang atake niya sa mga Duterte, naisip ko kagad, ano to, pinsan ba to, ano ba to, anak o lola? <laughs> Lola niya si France Castro. Kung naging mabuti lang siya kay B B M, Larry Gadon. What? Kung naging mabuti lang <laughs> si Tatay Digong kay B B M. Magandang araw sa atin lahat mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang inyong bungisngis na insan na magbibigay sa inyo ng makatotohanang komentaryo, reaksyon at opinyon. Ngayong araw mga insan, pag-uusapan po natin yung isang post ni ano no, ni Larry Gadon na sinabi niya dun sa post niya na kung hindi lang daw, kung naging mabuti daw si P R D, uh, former President Digong Duterte kay Marcos Junior eh baka daw wala sa The Hague Netherlands ngayon o sa I C C si Tatay Digong. <laughs> Parang niya na rin sinabi talaga at inamin niya doon sa post niya na may kinalaman niya o si P B B M nga yung ano niyan, yung mastermind kung bakit naipadala nila sa The Hague Netherlands si Tatay Digong. At isama na rin natin sa pag-uusapan natin ngayon mga insan, no? Yung sinabi ni uh, V P Sara Duterte na magpinsan. <laughs> Parang sinabihan niya na magpinsan si Claire Castro at si France Castro kasi parehas yung lumalabas sa kanilang mga bibig eh. Puro basura yung mga pinagsasabi. <laughs> Basta makapanira sa mga Duterte, eh, yun po. Yun po yung binabanat ng mga Castro. <laughs> Kaya natatawa po ako dyan sa sagot ni ano, Claire Castro nung sinabi niya magpinsan sila ni France Castro. Eh. Fake news yan. <laughs> Hindi totoo. Magka-apelyido lang daw sila pero wala silang kaugnayan sa isa't isa. <laughs> Sabi niya dinamdam yung sinabi ni V P Sara na baka magpinsan sila. Eh hindi naman literal yun eh na <laughs> magpinsan sila. Ibig sabihin no, magpinsan sila sa ugali. Magpinsan sila sa mga binibitawan nilang salita dahil parehas basura <laughs> yung mga pinagsasabi nila mga insan eh. O kaya huwag na natin patagalin to mga insan. Pero bago pala muna yan, no, hindi ko nang makalimutan. Huwag niyo naman po sana kalimutan na mag-subscribe po dito sa ating channel. At i-share, like din po yung ating video. Huwag niyo rin po kalimutan na i-follow yung page natin, Facebook page, at uh, TikTok po natin, mga insan. Banat Insan din po yan. Puro libre lang naman pag pinalo niya nung mag-subscribe kayo dito sa channel natin sa YouTube. Wala pong bayad yan mga insan. Kaya huwag niyo po kayo mahiya.
Pindot na, sabi nga ni Idol Badong. <laughs> So ito na mga insan. Pakita ko sa inyo. Ah, uh, ito muna kay Claire Castro. <laughs> Ayan, at sinabi ni P B B, ni V P Sara. Sabi ni V P Sara dito sa post niya. Alam nyo kasi, may experience na kasi ako sa Castro na apelyido. Kung si France Castro, si France Castro, wala talagang maayos na lumalabas doon sa bibig ng babae na yon. Siguro itong pinsan niya, si Claire, pins, ito siguro pinsan niya, si Claire, si Claire Castro. Kaya ganyan din siguro. Baka galing, baka, baka galing lang sila sa isang puno, Vice President Sara Duterte. <laughs> Sa bagay ako mga insan ha, minsan naiisip ko nga rin yun eh, dati pa. Paglabas nito ni Claire Castro, yung unang atake niya sa mga Duterte, naisip ko kagad, ano to? Pinsan ba to? Ano ba to? Anak o lola? <laughs> Lola niya si France Castro, si Claire Castro. Obvious naman mga insan, mas bata naman si <laughs> Claire Castro, hindi hamak, mga konti. <laughs> Mga isang taon. <laughs> Hindi ko mga insan. Masyadong niliteral to ni Claire Castro eh. Ganda rin ng banat ni V P Sara dito eh, no? Na yung experience niya sa uh, mga Castro apelyido, si France Castro, eh, talaga daw ano eh, walang maayos na lumalabas sa bibig na, ng, ng babaeng si <laughs> France Castro. Totoo po yan mga insan kasi siya nga yung talagang ano eh, naalala niyo po yung sa ano ng hearing ng ano, hearing ng Congress, hearing patungkol doon sa confidential fund niya, pati doon sa E J K na inimbestigahan nila, talagang nangingibabaw po dyan mga insan. At biruin mo, sa sobrang <laughs> basura, <laughs> pati si Meta kino-question bakit daw na take down yung ano niya, <laughs> yung Facebook account niya. <laughs> Talagang binig, nagkaroon siya ng pagkakataong magtanong kay Meta nung napatawag nila sa ano eh, sa Congress eh. Yung lupit po talaga nito yung France Castro eh. Ganun din dito si Claire Castro eh. Basura din po lahat ng lumalabas sa bibig nito. Basta pag pagtungkol po sa mga issue, diba dapat, ano ka, secretary, spokesperson ka ng presidente. Dapat ang pinakamainam niya pong gawin para hindi po lalo mainis ang taong bayan. Diba pag tinanong sila about ng mga proyekto, about doon sa mga kasiraan ng gobyerno, dapat lagi niyang isasagot yung ano eh, yung magagandang bagay. Pero yung sinabi niya na, eh, Cebu kasi yung unang nakipag-usap eh, na ano, maraming stock doon sa <laughs> N F A doon sa ano eh. <laughs> Ang yung siraan, pag naging mga talangka, may banat pa rin talaga siya sa mga Duterte. Kada may tanong mga insan, napapansin ko sa kanya, kada may tanong, lagi niyang inililink yung tanong doon sa issue sa ng mga Duterte, o gagawa siya ng issue para lang talaga mahila ulit yung sa ano sa mga Duterte. Ah, sa Duterte yan. Dahil yung ganito yung mga Duterte niyan, sila na ganun yan, mga fake news yung ginagawa. Ganun po agad siya mga insan eh. Kaya ako, tama yan. Thumbs up, dalawang thumbs up.
<laughs> Magpinsan yung dalawang to. <laughs> Si France Castro at ito si Claire Castro. So, ito yung sunod na insan. Larry Gadon naman, malupit to eh. Ayan o. Oh. Uh, sinabi ni, ni Larry Gadon dito mga insan. Actually, Rodrigo Duterte could have been saved from being arrested by the I C C kung naging mabuti lang siya kay B B M, Larry Gadon. What? Kung naging mabuti lang <laughs> si Tatay Digong kay B B M, maliligtas pa na hindi maaresto ng I C C si Tatay Digong Duterte. So sa post mo na ito, kinukonfirm mo nga na may kagagawan dito si P B B M sa pag-aresto, sa o pag-kidnap kay Tatay Digong Duterte. May alam to si Gadon eh. <laughs> Unti-unti nang lumalabas sa sarili niyang bibig eh. Tunay talaga ang kasabihan mga insan na, na ang isda nahuhuli sa sariling bibig. Pero ito si Larry Gadon, <laughs> nahuhuli sa buong pagkatao niya. <laughs> Ang lupit. Pero wag po tayo mag-alala mga insan kasi darating po yung panahon. Diba? Wala naman kasing naitatago o lihim na hindi sumisingaw yan o kayang itago ng matagalan. Lilitaw at lilitaw talaga yung katotohanan yan. Hindi po nila mapipigilan yan mga insan. O sige, sabihin na natin nagtagumpay po sila sa mga plano nilang gawin kay Tatay Digong Duterte. Pero meron po sila nakalimutan. Meron po silang hindi naiisip na pwedeng mangyari. Mag-i-election mga insan eh. May mas malaking posibilidad na lahat ng mga kaalyado nila dyan sa Kongreso man o sa Senado ay mapalitan po at mapumasok yung mga kaalyado naman lahat ni V P Sara Duterte. Yun po ang hindi nila naisip dahil akala nila hawak nila ngayon yung gobyerno, hawak nila yung pondo na magagamit nila sa anumang oras na gusto nilang gamitin. Kaya hindi po nila kaya ipaliwanag kung nasaan yung mga pondo ngayon. Bagkus, ang ginagawa nila ay binabaliktad nila yung pangyayari. Gumagawa sila ng isyo sa mga Duterte para mabaling yung atensyon ng mga tao doon sa issue naman ng mga Duterte. Katulad naman ngayon, kay Pulong si Pulong Duterte naman ngayon ang pinag-iinitan. January, ah, February nangyari yung kumusyon doon sa bar na hindi naman alam nila kung anong punot dulo yun. Tapos ngayon po may sinampahan ng kaso. What? Napaka-timing po. Kasama yan sa Oplan Horos. So isunod, ibahin, iano na lang po natin yan mga insan. Ibahing vlog na lang po natin yan or reaction. Sa, sa ngayon po, hanggang dito na lang po muna at medyo busy pa ang inyong lingkod dahil marami po tayong gagawin ngayon. Magra-rides po tayo mga insan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo po sana kalimutan na mag-subscribe. Ingat po kayo palagi.